Boss, may pambukas ka? Mukhang hindi cellphone eh.
Pang
May pambukas ka? Mukhang hindi cellphone.
pangbukas?
Pacheck nga boss, abulin ko na eh. Siya po nag-book nito ma'am?
Ako po, kasi di siya wala siyang mabook kanina. Ay nag-aano na siya. Okey lang naman daw po.
Na ako na lang magsasend sa inyo mamaya po.
Opo, pagdating. Basta po kunin ko yung ID niyo.
Opo, sige po, wala pong problema ma'am. <laughs> Ganyan po talaga ginagawa ko minsan ma'am, pag kinano talaga. Kulang. Kasi kababiyahe-biyahe lang eh.
Ide-delete ko na lang po pagka ano mamaya.
Oh, sige po ma'am, po. Pagka okay na po, tapos kahit delete niya na po.
Kahit sa kanya na lang po kunin yung ano ko, details ko since ano po.
Sa GCash niya po.
Oo, since magbabayad din naman po.
Okay, sige po. Okay po, sige po, okay po. Bali siya na po magbabayad ng lahat po ma'am, no?
Opo.
Tapos yung GCash niyo po, bali hingin ko na lang sa kanya, tapos send ko na lang po sa ano.
Opo.
Kahit ako na po magbabayad nung charge po.
Pa-update lang po ako
Opo, sige po, walang problema ma'am. Sige po ma'am, okay na po ma'am.
ay lang po. Bale antayin ko lang, siya na lang kasi yung magda-down sa'kin ng 1K.
Ah, sige po.
Para sure. Tapos mamaya yung the rest na bayad niya.
Ah, magda-down pa po siya sa inyo.
Yung 1K, oo. Kasi ayoko po sanang ano, sabi niya okey lang kung hindi mo maabonahan, siya na lang kahit 1.
Sabi niya naman po.
Opo, antayin ko lang po.
Ah, okay po.
Mahirap po kasi bitawan 'pag ano, eh.
Po.
Cavite din po ba kayo?
Taga rito lang po ako.
Ah, ang layo po naman
Opo. <laughs> Taga rito lang po ako.
Uwian po kayo?
Opo. Ganun po talaga.
Kakabiyahe niyo lang po ba?
Opo. Kakalabas-labas lang po kasi.
Ayan po, okey na po.
Okay na po.
Opo.
Ah, sige po.
Sige po, thank you.
Okay po, sige po ma'am.
Chat ay, tawag na lang po kayo ulit.
Okay po, sige po. Okay po. Thank you po. Ano ba ito? Kalangit lang. Boss, may pambukas ka? Mukhang hindi cellphone eh.
Pang
May pambukas ka? Mukhang hindi cellphone.
pangbukas?
Pacheck nga boss. Abulin ko na eh. Ayun. <laughs> Akala ko taga rito yung babae. Open ko lang boss ha.
Order nung sa taga Cavite. Check ko lang. Sabi na hindi cellphone eh. Salamat boss ha. Oo, nandun. Bulin ko lang. Sabi niya cellphone eh, hindi pala. Salamat boss ha. Ayun si ma'am. Ma'am! Anong unit po to, ma'am?
iPhone po.
iPhone. Hindi yung
Ay, nasa kanya na po yun. iPhone X po.
cellphone po.
Opo.
Ah, wait lang ma'am. Okay.
Ah, sige.
Huwag mo na kayo masama kasi sabi niyo po cellphone.
Opo.
Hindi po kasi siya cellphone ma'am, chinek ko eh.
Asa? Ah, hindi. Kasi unit only po kasi siya. Kaya ayun po, nag-send na po ako sa kanya, kuya. Na naka-box. Ayun yung sinabi ko, iba yung box niya. Wait lang.
Sabi niyo po cellphone, di ba?
Unit only po kasi. Pag unit only po, wala pong box charger.
Pero cellphone po.
Opo.
As in na gantong cellphone.
Ah, hindi po. Iba po.
Anong cellphone po?
Ano po kasi sa akin, XR eh.
Ah nga, wait nga po. Ah, ang ibig ko sabihin, cellphone po siya.
Opo.
Wait lang po ma'am ha.
Ayan po, oh. This is unit only po.
Kasi ba?
Wala din charger.
Wait lang po ha.
Aantayin ko naman po yung payment sa kanya. Tapos i-open niya.
Bali, nag-send siya sa'yo ng 1K ma'am, no?
Hindi pa po. Inaantay ko pa po.
Hindi, sabi niyo kanina nag-send po.
Opo, inaantay ko. Kasi bank, ano po siya, magbabank transfer daw siya. Hindi pa po daw available.
Mm.
Kung gusto niyo po, i-cancel na lang po natin if nag-ano po kayo. Kasi siya din naman po yung magche-check ng ano bago niya po bayaran sa akin mamaya eh.
Cellphone po to, di ba ma'am?
Opo.
Kasi baka mamaya ako maano ma'am eh.
Sige po, eh, wala na din naman po kayo inabonohan eh.
Opo, kasi baka ako rin mahayari sa kanya ba. Kaya tatanong ko lang po. Hello po ma'am. Ah, yes po ma'am, ito po yung Lalamove rider po. Bali, nag-send na po kayo ng pera kay Pika po.
Ayan, meron na po. Nag-send na siya.
Ah, so bali, cellphone to ma'am no? As in cellphone po. Oh, sorry kasi ma'am, chinek ko kasi yung box. Bali, hindi siya cellphone, BP po siya.
Iba, nasabi po namin na iba po yung box.
Hindi po siya cellphone ma'am. Opo, ano po siya? Yung pang BP po.
Pang BP po siya, ma'am. Hindi siya phone po, hindi po siya iPhone phone. Yes po, ma'am, yes po, ma'am. Opo. Bali ganito po, ma'am, kasi hindi po siya cellphone. Eh, sabi niyo po, cellphone ang order niyo. Kaso BP po to, ma'am. Opo, nandito siya, ma'am. Kausap ko siya ngayon, ma'am eh. Opo, pang BP po. Eh, sabi niyo po, cellphone po, iPhone po. Ah, hindi po siya cellphone, ma'am eh.
Sige.
Opo, bali, ma'am, kukulik-kuli yung GCash sa inyo ni ma'am. Kasi hindi po siya cellphone eh. Usapan po natin cellphone.
Ano number niyo po? 09
0948 0309.
48 0309?
Oo, 691. Wait lang, ma'am, kausapin ko lang to, ma'am.
Ha?
Diba?
0948 0309.
Magkano po binigay niyo, ma'am? 6,000 po? Sa inyo sa 6,000, ma'am. 6,000 daw binigay sa inyo ni ma'am.
Ah, hindi pa nag-reflect. Sige, check ko. 0948.
Ah, pa-check ako ng pangalan, ma'am, ha, bago niyo yan.
Hindi, ang pangalan mo? 3?
Ah, pa-check ng number po, ma'am. 094. Bali 6,000 po binayad niyo, ma'am.
6?
Nako, hindi po cellphone to, ma'am. Ah, ma'am, wag naman po ganun, ma'am. Nanloloko po kayo, ma'am eh. Cellphone ang usapan, tapos bibigay niyo sa akin BP. Buti chinek ko po agad to, ma'am. Kasi akala ko taga doon kayo sa loob ng subdivision, ma'am. Kaya naghinala na rin ako sa inyo, ma'am eh. Ma'am, wag na po po kayo. Maraming ng rider na po yata kayong dinali, ma'am, no? Or customer. Tama po ba?
Magkano daw sa niya?
6,000. Ibalik nyo na lang sa akin, ma'am, kaysa magreklamo pa tayo, ma'am. Para ma-send ko to kay ma'am na impera niya. Ma'am, wait lang po, ma'am, ah.
Sure ba siya?
Oo, 6,000, ma'am, tama po.
Nag-reflect na ba yun? Patanong mo kung nag-reflect na yun sa BPI niya.
Aba. 6,000 daw.
Hindi, patanong ko nag-reflect na yun sa BPI niya kasi ilang days yun minsan eh.
Sinend nyo na daw, ma'am. Sinend nyo na po daw. As in, pumasok na po sa GCash na po.
Hindi, kayo po. Nag-send po sa kanya, nag-send po kayo ng pera sa kanya, di ba, ma'am? Opo, opo. Bali, binabawi ko lang po, ma'am, kasi usapan cellphone. Kaso hindi po cellphone to. So, bawiin lang po natin yung pera nyo po. Bali, sa BPI niya po, nag-send kayo sa kanya. Opo.
Alin, 0948.
Nako, paano po natin makukuha to, ma'am, kung nandun? Kailangan masend nyo po sa akin. 0948. Kailangan mabawi ko to, ma'am, ha.
Yan, pa-check.
Wala po pa ba eh.
Ano, okay na?
Wala pa, wala pang pumapasok.
Sa GCash niyo po mismo i-refresh.
Sa GCash ko.
Oo.
Wala pa. Ma'am, wait lang po. Off ko lang po yung tawag ko sa inyo, ma'am, ha. Okay po. Okay po. Wala pa po. Wala pa.
Yung GCash. Nakita niyo naman yung sinend ko eh. Ayan o.
Kasi yan, ma'am.
Oh, 0948-0309
691. Magkano yan, aman?
4950. Yan pa lang kasi nagre-reflect sa akin eh.
Wala pa, di pa na-send sa akin.
Sa'yo na yung sinend.
Wala pa.
Ayan, na ano ko na.
Hindi pwede, ma'am. Kailangan makuha ko muna. Kasi wala.
Oo, paano pa-refresh na lang ng GCash mo. Pa-on yung data mo.
Wala pa.
Baka kasi di naka-on data mo kaya di nagre-refresh.
Okay. Kulang pa to, ma'am.
Okay na.
6,000 yun, ma'am, eh.
Patawagan siya kung nag-reflect yung isa niya. Na transfer kasi yan pa lang.
Ang laki na nakuha nyo, ma'am.
Di ko abonohan yung isa niya pag di niya pa tinransfer.
Hello po, ma'am. Sinend niya sa akin 4,800. Kulang pa po siya, ma'am.
49 yan.
4,900 ba yun?
4950. May fee kasi ng transaction.
Yung GCash na transaction nyo, 4,873 ang sinend niya sa akin, ma'am. Bali 6,000 po yung sinend nyo po sa kanya, di ba, ma'am? Kulang pa po to, ma'am. Paano nyo ibabalik sa akin?
Hindi, pa-ask kung nasenda niya kasi
Nasend nyo na pa yung isa, ma'am? Kasi 4,800 pa lang to eh. 4,873.
bakit 48 lang, 4950 yung sinend ko? Ayan o, amount.
Bali, sinend nyo sa kanya, ma'am, kompletong 6,000 po. GCash. Sa GCash nyo po daw sinend yung isa, yung 1K.
Ako nag-send o siya?
Siya, sinend niya daw. Tapos yung 5,000 sa BPI.
Wait lang. Pero parehas siya sa bank transfer.
Hindi, sa GCash yung isa, yung 1K.
Hindi, wala akong GCash na sinend sa kanya eh.
Bank po pareho.
Oo.
Ah, bali kulang pa po to, ma'am. 4,873 lang to.
Parehas siya bang bank transfer?
Ah, pares bank transfer daw. Hindi kita papakawalan, ma'am, ha, hanggat di mo na ibabalik ng kompleto to, ma'am, ha.
Wait lang.
Oras ko, ma'am, inabala nyo rin. Tapos muntik pa kayo makadali ng ibang tao. Kaya nagtataka ko kanina, iPhone 2,000 eh. Tapos nangingi kayo 1,000 eh. Kaya kanina pa lang, binuksan ko agad yung item niya pagkatalikod nyo eh. Hello, ma'am. Ma'am, 1% na lang ako, ma'am, ha, pero ako na bahala po sa inyo. Uwi rin naman po ako dyan sa Cavite po. Ma'am, paki-send po yung address niyo, full address, kasi wala siyang address na nilagay dito eh. Yes po, ma'am. Opo. Opo. Okay po. O, sige po, ma'am. Wait ko lang na masend ko siya na ng kompleto to, ma'am, bago ko siya pakawalan, ma'am. Okay po, sige po. Kompletuhin niyo, ma'am, ha.
Mm.
Pwede ko kayo reklamo. Doon na lang kayo, ma'am.
Wait lang ah, makakantay ka lang kuya 'no?
Opo. Basta mabalik lang po ito, ma'am. Kasi tayo na ano, ma'am eh. Para di na tayo mapunta sa ano pa.
Wait lang, antayin ko lang 'to.
Madalas niyo ba ginagawa to, ma'am?
Hindi.
Kawawa rin kami mga rider, ma'am. Kawawa din yung mga nadadali nyo.